Ayan po, nalagyan na natin ng taloktok. Ito po yung lalagyan ng dingding. Ayan, makikita nyo po. Ah, pinadikit na natin, linagyan na po natin ng epoxy. Ayan. Ayan. Ito, wala pa po yan. Lalagyan na lang po natin. Kakabit natin ngayon. Ah, para bukas, baka madingdingan natin tong bangka na ginagawa natin. Ayan po, kikita nyo. Ayan. Ganyan yan, ang forma niyan. Ito po yung epoxy natin. Ito po yung isa. Ah, ito po yung gagamitin natin ngayon. Ito na lang ilalagyan natin. Kanina umaga nalagyan na po natin yung iba. Yung iba naman ngayon pa lang hapon. Ah, pasensya na po kayo. Ewan ko kung naririnig po yung sounds ng video natin dito sa amin. Ah, maraming nag-i kasi dito. Copyright na naman ito. Iba-iba pa yung ginagamit natin ng pagsungkit ng padikit para hindi po mahaluan yung katulad nito black, hindi mahaluan yung puti. Para hindi tumigas yung ibang hindi natin nilagay. Ah, yeah. Mm-hmm. Ano naman nagalit si Kuya Whitey. Kaya yung bibigyan ng tabs pagka may batang kasama. Kaya umiiwas po tayo na meron tayong kasama. Hindi po natin kita, haluan natin ang dito. Para malising ko na sa ating buhay. Hey! Dami natin mix na. Dami na. Ah. Ayan. Lagyan natin ito. Para Ayan, lalagay natin dyan sa butas. Ayan, ganyan. Hmm. Okay. Yung martilyo natin. Ano daw? Hmm? Ano ka? Ano ka manok? Ano ka manok? Ano man akong sagot? Dito gani, kitawag ka naman mo. Hindi mo pwede na ibata dito sagot. Lagyan natin ng pako.
Ayan, natapos din natin lagyan ng taluktok. Mayroon na pong mga nakatayong uno por dos. Ayan. Kabit na lang po yan ng marin natin. Ayan, makikita nyo. Ayan po. Yan na po yung forma ng kakabitan natin ng marin. Ah, ito po yung marine plywood natin guys. Ayan. Ito po yung one by four. Ah, kakabit po natin to. Sa ibabaw na po yung tinatawag na bao-bao. Dito po natin ilalagay yung two by four. Dito sa ibabaw na to. Kasi lalagyan pa po yan ng mga one by two. Pag ganyan. Mahaba na papunta doon sa dulo. Doon, doon, doon. Tsaka doon po sa dulo na yun. Linagyan natin po ng pabigat yung ikakabit natin doon. Sa ibabaw ng mga taluktok. Yan, linagyan natin ng barbell. Para uh, medyo bumaluktot po siya, hindi tayo mahirapan magkabit ng uh, dayan-dayan. Yan ang tinatawag dayan-dayan daw. Kaya makikita nyo. Yan. Punta doon yan ang kakabit natin. Yan, nagbabarbel pa po yan. Ayan, naliligo po sa dagat. Uh, medyo mainit po ngayon. Uh, ayan po yung araw, palubog na. Kaso nga lang talagang masakit pa rin sa balat. Shout out kay Tita Lara Perez Vlog at kay Tita Felicidad Lapsot. At siyempre kay La Tining Mix Vlog, kay La Ma'am Sili T V at kay Doc Lady Bell Adventure. Ayan, mag-love shout out po sa inyo. Si Honey Rose Official, ayan. At sa lahat-lahat na po ng mga kaibigan po natin, ng mga vlogger po, mega love shout out po sa inyo. Uh, sa Borongan Vines at sa Lagalag na Waray, ayan. Mega love shout out sa inyo. Ingat kayo dyan sa pagbablog ninyo. Uh, muli po tayo nagpapaalam po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Uh, sana po subaybayan po ninyo ang paggawa natin ng bangka. Ayan. Bangkang gisagwan ang inuna natin. Uh, tapos gagawa tayo ng pump boat na bangka. Bye-bye na po sa inyo lahat. Ingat po tayo. Lalo-lalo na po kayo mga O F W. Ingat po tayo lahat. God bless and I love you po. Bye-bye po.